Ito ang tema ng first leg ng Philippine Fisheries and Coastal Resiliency o FishCoRe School Roadshow Project ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR Region 3 na ginanap ngayong Biyernes, February 7 sa Bataan School of Fisheries sa bayan ng Orion. Parte ito ng Information, Education and Communication Campaign ng BFAR na layong magbigay ng kaalaman sa mga usaping pangkalikasan, partikular na sa preservation ng marine biodiversity.
Focus sa ating IEC, so formation and of course education campaign about the coastal resiliency, particularly sa dito sa FMA 6, to educate the youth about what is happening now. So like yung climate change and of course yung ating mga other activities that cause yung degradation ng ating coastal resources. Kailangan din nating yung suporta ng mga local government units, mga schools, para maging aware yung ating mga kabataan na meron tayo ganitong mga programa.
Target rin ng FishCoRe campaign na ito na magbigay ng awareness at understanding sa mga sustainable fishing practices at fisheries conservation sa mga kabataan. Pero ano nga ba ang FishCoRe Project? Ito ay isang World Bank-funded project ng BFAR na nagsimula noong 2023 at inaasahang makumpleto sa taong 2029. Layunin daw nito na masagot ang mga problema na kasalukuyang nararanasan ng sektor ng pangisdaan ayon sa alternate focal person ng FishCoRe Project na si Neil Kenneth Katibog.
Tulad na patuloy na pagbaba ng antas ng produksyon ng pangisdaan, ang patuloy na kahirapan ng ating mga namamalaisdaan. At pangatlo, ito nasabi nating post-harvest losses. Nakikita namin sa tulong ng FishCoRe, baka maaari nating masagot ang mga problema na yon.
Dagdag niya, sa tulong ng school roadshow na gaya nito, mas mapapalawig pa ng ahensya ang kaalaman ng publiko tungkol sa FishCoRe Project at iba pang programa para sa sektor ng pangisdaan. Kaugnay nito, tinalakay rin ng mga resource speakers ang mga paksa kagaya ng marine biodiversity and conservation na ipinaliwanag ni Elson Aka, isang training coordinator ng Marine Wildlife Watch of the Philippines. Tinalakay din ni Nikki Bryce, ang program manager ng IMPL Project Philippines, ang epekto ng climate change at global warming sa coastal communities at fishery resources. Bukod sa mga impormasyong ito, nakatuon din ang programa sa pag-engganyo ng mga kabataan na tahakin ang fisheries path para sa kanilang college course.
Ipinaliwanag naman ni Dr. Mujikiwis Santos, isang Scientist 5 ng National Fisheries Research and Development Institute, ang mahalagang papel ng mga kabataan sa fisheries conservation.
Napakakonti ng mga pumupunta sa fisheries at fishery sector. Napakababa ng enrollment, for example, sa mga colleges ng fisheries, no? We need more. Ang Pilipinas, 80% water. Ha? 80% water, 20% lang ang lupa. So dapat marami sanang nag-aaral, nagmamanage ng 80% water ng mga kabataan at mga Pilipino. Ang problema, konting-konti nga. So I cannot overemphasize na napaka-importante ng kabataan sa pagtaguyod ng pangisdaan at yamang tubig ng Pilipinas.
Higit 300 grade 11 student mula sa nasabing paaralan ang lumahok sa aktibidad na nagbigay rin sa kanila ng alternative career choice kaugnay ng fisheries sector o kaya naman ay mabigyan sila ng kaalaman kung paano makakatulong sa mga kamag-anak nilang pangingisda ang hanap buhay.
As anak po ng fisherman, yung mga knowledge po na makukuha ko dito ay pwede kong ipasa rin sa kanila or sabihin sa kanila para yung pagka-fisherman namin ay mas ma-enhance pa po.
Sa course po, if ever. Kasi I'm very interested din po about fish, especially po malapit po kami sa coastal area.
Approve na approve naman ang programa ng BFAR sa school principal ng BSF.
Konti lang, there are only few students na nagtutuloy for such program in college and in their professional life. Malaking tulong, malaking motivation.
Nagkaroon rin ng Kabataang FishCoRe Pledge bilang tanda ng kanilang commitment sa pangangalaga ng kalikasan at ng karagatan. Samantala, masayang ibinahagi ni BFAR Region 3 Director Wilfredo Cruz ang suportang ibinibigay ng BFAR para sa mga kabataang nais pasukin ang larangan ng fisheries sa kanilang pag-aaral.
Encouraging them na particularly on yung kanilang pwedeng itulong through their efforts, to their knowledge and innovations.
Ashley Punzalan, CLTV 36 News.